Sa pagsalubong pa lang ng taong two thousand twenty-four, agad bumungad sa mga residente at mga kawani ng Bureau of Fire Protection sa Dagupan City ang sunog sa P N R site sa Barangay Mayombo. Ito'y matapos masunog ang isang dalawang palapag na bahay, junk shop at bodega. Itinaas ang sunog sa unang alarma.
Yung firefighting natin, sir, ginawa together with Calasiao Fire Station, Binmaley Fire Station, Mangaldan Fire Station, C D R R M O Dagupan, and yung ating fire volunteer from Dagupan.
Nagsimula ang sunog pasado alas dose beinte siyete ng madaling araw sa kasagsagan ng pagdiriwang ng bagong taon, pero idineklara ang fire under control pasado alauna kuwarenta y singko ng umaga. Sa investigasyon ng Bureau of Fire Protection, nagsimula ang sunog sa imbakan ng karton at mga plastik na bote sa junk shop hanggang sa kumalat ang sunog sa bodega at bahay na pagmamay-ari ni Pablito Verdijo. Hinala ng ilang residente, nagsimula ang sunog dahil umano sa paputok, pero hindi pa ito makumpirma sa ngayon ng B F P.
Interviews kami, sir, from various eyewitnesses during that incident. Pero as of now, sir, hindi pa kami makapagbigay ng final conclusion kasi nga po hindi pa po final. Uh, we're all checking the possible yung scenario na pwedeng nangyari during that time but kung nag-transpire po yung sunog natin. Pero
Wala namang nasugatan o namatay sa sunog. Personal namang binisita ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez ang pamilya Verdijo at tiniyak nito ang tulong sa mga biktima. Ito ang unang insidente ng sunog sa lungsod ngayong two thousand twenty-four. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.